Good morning mga sisi ko. Happy New Year. Ayan, may pahabol pa akong item. Open natin. Mainit-init pa. And from GNT Delivery. Tingnan natin. Excited lang. Another budol na naman. Another budol ni Ate Rose. Open natin. Ano kaya to? Surprise. Ayusin natin. Ayan. Need nating mag-video mga sisi pag i-open ang parcel para ma-check natin kung may mga kulang ba and pwede nating ireklamo kung saan tayo bumili. At least naka-video siya kung may mga kulang ba na item. Ayan, oh. Ito'y galing sa La, ayusin natin baka masali yung hindi dapat masali. Ito'y galing sa Thailand. Item from Thailand. Ayan, may dash bag. Ganda ng dash bag. Ang kapal. Ayan. Tapos, oops. Naka eco bag. Teren! Excited na ko. Siguro hinintay ko mga magto 2 months ko itong hinintay kasi malayo yung pinanggalingan. From Thailand. Bangkok, Thailand. This is another gift ko naman sa aking sarili. Ayan mga sisi ko. Titingnan natin. Hala, ang cute pala nito. Sakto lang. Hala, gustong gusto ko siya. <laughs> Hala, happy happy si Ate Rose ninyo. Ayan. Open natin para malaman kung kompleto ang sling. Kasi yung gustong gusto ko talaga nito yung sling. Ang sling niya kasi maganda. <laughs> Excited. Dalawa pa ang sling. Hala, hala, tatlo. OMG. Tatlo. Tingnan natin. Tingnan natin. Napakanta ako sa saya. Ito yung pinakagusto ko talaga, mga <laughs> sisi ko. Ang ganda. Ayan, oh. Ito yung kinuha ko para siyang purple. Taro daw to. Taro ang kulay niya. Magpa-unique din tayo kasi nga yung pink at saka yung ano ba yung mga common na mga kulay ngayon. Common na kasi, kaya maiba naman. Ayan, ganito pala yan. Para maiba naman yung kulay. Ayan. Pasok natin dito.
Mamaya na lang siguro, baka magkamali pa ako. Basta ito yung sling niya. Makapal. Tapos meron pang isang sling. Kompleto. Ito lang talaga yung ano, nag-video ako para kung may mga kulang, pwede kong ibalik doon sa seller at sabihin kulang. Yan. Sling pa rin siya. Tapos may maliit din siya na sling. Yan. Pang ano lang, kili bag. Oh. Tcharan! Yan. Lagay natin. Siguro ganito. Di ko alam kung paano. Siguro ganito, no? Or, ay! <laughs> Ay, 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 ay. Siguro ganito. Ayan. Paano ba ito? Di ko alam. Yan. Ito na lang siguro. Unahin ko. Yan. Kasi may butas na siya. Parang ganyan. Yan, ganyan siguro. Para hindi kita yung lock. Kaya lang, kailangan mo talagang i-push. Yan, naka-ano na. Ito. Tcharan! Ala, ang ganda niya. Baka mabudol ulit ako nito sa susunod na mga panahon. <laughs> Hindi siya mapasok kasi kailangan niya pa. Wait lang. Oh, super cute. From littlebunny.com. Ayan. Littlebunny.com from Thailand. Sukat natin. Yes. Yay! May bag na si Ate Rose. Ano? Ayan. Maganda yung kanyang tela, mga sis. Cute niya lang talaga. Akala ko mas malaki pa. Pero sige na lang, kasya yung long wallet, yung cellphone, yung mga tissue. Kasya siya. Another collection. Thanks for watching, mga sisi. Bye. Love you all. Happy New Year!